Mga balitang pang-consumer at kalakalan. Merong matatanggap na rebate o balikbayad ang ilang mga Maynilad customer sa Caloocan dahil sa hindi kalidad na tubig sa naturang lugar. Sa buwan po ng Hulyo, merong 530 piso and 69 centavos na bawas sa water bill ng bawat isa sa apektadong water service connections. Kung hindi pa po aabot yan ang singil, imemenos ang sobra niyan sa susunod na buwan. Lumabas po sa water sampling na ginawa ng MWSS na tubig na sinuplay po ng Maynilad sa ilang mga barangay noong nagdaan taon na ito'y kontaminado o mataas ang coliform level nito. Sa tansya ng MWSS, apektado po ang halos 4,000 mga water service connection sa 14 na barangay. Giit naman ng Maynilad at ng MWSS, isolated lamang ang pangyayari at naayos kaagad ang problema sa tubig sa Caloocan. May mga adjustment pong ginawa ang Maynilad para nga tiyaking hindi na ito mauulit pa. Bukod sa Caloocan, makakatanggap din ng hiwalay na balikbayad ang ilang mga Maynilad customers sa Imus, Cavite dahil din po sa issue ng water quality. Pupulungin po naman ng MWSS ang mga apektadong customers bukas para i-anunsyo kung magkano ang bayad o balik bayad o rebate.
Asahan naman ang mas murang pamasahe sa eroplano sa susunod na buwan. Binabaan kasi ng Civil Aeronautics Board ang fuel surcharge level para sa buwan ng Hulyo sa level 5. Ibig sabihin nasa 150 piso hanggang 542 piso na ang fuel surcharge para sa domestic flights. Mula yan sa level 6 kung saan pumapalo ito sa 660 piso. Para naman sa international flights, nasa 500 hanggang 3,700 piso ang fuel surcharge. Umaabot kasi ito ng 4,500 piso.
Makakatulong ho naman daw para sa pagpapaganda ng operasyon ng Ninoy Aquino International Airport kung tataasan ang singil para po sa serbisyo sa pasahero. Yan po ang depensa ngayon ng Transportation Department sa balakin ng Manila International Airport Authority na taasan ang passenger service fees. Kailangan daw ito para po makasabay sa inflation at mapunan ang required capital expenditure para po sa rehabilitasyon ng paliparan. Hindi po naman nasasabi ng DOTR kung magkano ang itataas ng passenger service fees. Sa ngayon po ay nasa 200 piso para nga sa domestic travelers at 550 piso ho naman para po sa foreign travelers. Sabi ho naman ni Rene Santiago na dati nga pong presidente ng Transportation Science Society of the Philippines, hindi naman daw kailangan gumastos ng gobyerno para nga sa rehabilitasyon. Sagot na raw nga ito kasi dapat ng new NAIA Infrastructure o yung pong consortium ng San Miguel Corporation ang naturang sinasabing pangangailangan po sa pera. Dapat daw ipatupad lamang ang rate hike pagkatapos nga ng pag-aayos ay oo naman.
Tama.
Tama.
Maliban na lamang po kung ibibili ng pamatay surot.
Yun lang.
Tama na naman.
Samantala, pinasasabpina naman o pinasabpina naman ng NBI si Manila Bulletin Senior Technology Officer Art Samaniego. Kaugnay pa rin yan ang pagkakasangkot niya sa kaliwat kanang insidente ng hacking. Base sa isa sa tatlong inarestong hacker noong nakaraang linggo, si Samaniego raw ang nag-utos mang-hack para sa mga isinusulat nitong artikulo. Kaya ngayon pinagpapaliwanag ito ng NBI. Samantala, sinabi naman ni Samaniego na handa siyang makipagtulungan sa investigasyon at linisin ang kanyang pangalan sa lalong madaling panahon. Ayon sa opisyal ng Manila Bulletin, binigyan nila ng 15-day preventive suspension si Samaniego habang gumugulong ang investigasyon.
Lumagda po naman ng kasunduan ang COMELEC at ang nanalong bidder para po sa internet voting na gagamitin ng overseas Filipinos. Nanalo po sa bidding ang joint venture ng SMS Global Technologies Incorporated at Sequent Tech Incorporated. Dahil dito'y mapapadali ang proseso po ng pagpaparehistro ng mga OFWs para po makilahok nga sa paparating na midterm elections sa pamamagitan po ng online voting. Meron din daw ho ang kanilang sistema na security features tulad ng two-factor authentication na hinihingi bago ka makaboto. Oras na pumasa ang botante sa two-factor authentication, mapupunta siya sa link na magdadala ho naman sa kanya sa kanyang online ballot para po mailagay na ang kanyang boto. Noong pong nagdaang halalan, nasa 600,000 mga overseas Filipino workers ang nakaboto. 40% yan ng kabuuang 1.69 milyon na rehistradong botante overseas. Ngayon pong sinasabing mas magiging madali ang sistema, umaasa ang COMELEC na umabot na ng hanggang 3 milyon ang bilang ng mga botanteng Pilipino sa abroad.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.